Dahil nagkikrave ako sa Diwata's Chicken Joy, gumawa ko ng akin, Little Joy. <laughs> Maliit lang ang saya.
Little Joy.
<laughs> Maliit lang ang saya. Sound check. Dinig ba?
Rinig ko.
<laughs> May lutong din naman. Yan o, pagkatapos naman namin mag-almusal, diretso naman kami sa Ilaya para magpahangin-hangin, maiba naman ang lugar. Ito talaga masarap sa probinsya, yung may mga lugar na ganito. Mahangin at malawak na pwede magtakbuhan ng mga bata. Habang naglalambingan si Mami at si Ikalwa, gusto raw na ikatlo, siya raw ang kukuha ng video.
Here. Come in.
Hmm. Si ate, oh. Akala mo, hindi pa kita tinuturo mong montage, marunong ka na pala niyan. Pagewang-gewang na ang kuha mo. Gewang-gewang pa ang camera. Sabi ko nga, kuha na nakakasya para medyo kita ko. Bakit pagdating sa akin, para medyo malikot na ang kuha mo?
Hindi ka kita.
Pagka ganito ka santing ang init, ang sarap magbilad ng kutsyon para bumunga naman, maiba. Ano yung mga trip sa bukid? <laughs> Ah!
With Wendy.
<laughs> Eh, gasa tayong baka.
Out.
The Kelly! Come here. Oh, sleep na tayo, sleep na.
Sleeping, sleeping.
Dito na tayo tutulog ngayon.
Mm-mm. Ay, dirty. Oh no, it's dirty. Napasama daw.
Oo, tulog ng baby ko. Oo, tulog ng baby ko. <laughs> Pikit na ka, pikit. Hot cake. <laughs>
Oh.
Wala.
Hawakan ko. Tama na, ano. Tingnan mo ba ang lilimutin ko?
Wow,
Bakit? Dali.
kadiri ito ah.
Dali, dali. No, no, Ah, pupo.
Yo.
Pupo ng cow.
Kadiri. Masarap na mahirap ang buhay may asawa. Talagang susubukin ng panahon ang inyong pagsasama kung gaano talaga kayo katatag na dalawa. Dadaan kayo sa panahon ng pagtatalo na hindi naman dapat pagtalunan. Mga bagay-bagay na magsalungat ang inyong pananaw at opinyon. Pagbabago ng mood dahil hindi pagkakaunawaan. Pagpaplano at paghahanda sa kinabukasan ng inyong binubuong pamilya. Kaya't ang pag-asawa hindi laging masaya at malungkot, punong-puno ito ng pagsubok upang patatagin at lalong pagtibayan ang inyong relasyon. Kaya kung natagpuan mo na rin tinadhana sa iyo, pakaingatan to at mahalin. Dahil wala ka na makikitang kaaway mo sa gabi, katsikahan mo sa umaga habang nagkakape. Mapasimpleng salabat man yan o kape. Ang mahalaga, kapiling mo siya araw man o gabi. Kaya sa mga single dyan hanggang ngayon, wait lang kayo. Darating din yung para sa inyo, kaya maglibang-libang muna kayo. Mamasyal, gumala, magpakasaya ng todo. Pinagre-ready lang kayo kasi pag dumating yung time na matagpuan nyo na rin yung tinadhana para sa inyo, kasama na siya sa mga prioridad nyo. Ano ga?